Ang kabobohan ng mga opisyales sa gobyernong Aquino, Department of Defense at Armed Forces of the Philippines, Part one. Dalawang klaseng sundalo ang mayroon ng Pilipinas. Yung primerong klase, sila yung haharap talaga sa masasamang loob upang ipaglaban ang ating kalayaan at sisiguraduhin ang mabuting kapakanan ng mamamayan at lipunan. Ang pinakamagandang halimbawa ng primerong klaseng sundalo ay yung mga hindi nagdadalawang isip na ilaan ang buhay nila para sa bayan. Dahil sa sakripisyo nila, may kalayaan tayo at kasama pa natin ang mga mahal natin sa buhay. Sila ang dapat pasalamatan. Ang ikalawang klase ng sundalo at marahil ang pinakamababang klase ng sundalo ay yung mga sundalo at opisyales na nasa Camp Aguinaldo, Senado at gobyerno na walang pakialam sa mga kapwa nila sundalo. Itong pangalawang klaseng sundalo o military ang sumisira sa karangalan ng hukbong pangkatihan ng Pilipinas. Itong mga hinayupak na sundalo kuno ang nakaupo sa likuran ng mesa, nag-uutos, nagmamando, pero hindi iniisip kung ano ang dapat gawin upang matigil na ang patayan sa Pilipinas. Itong mga bobo at mga inutil na sundalo o military kuno at opisyales na ito ang dahilan kung bakit labing walo ng ating mga kapatid na sundalo ay namatay kamakailan nung sagupain nila ang Abu Sayyaf sa Basilan. Tulad ng nangyari sa S A F forty-four sa Mamasapano, kung saan pinabayaan ng mga A F P generals ni Roxas at ni Aquino ang mga miyembro ng kapulisan, ang labing walo na namatay sa Basilan ay hindi na dapat nangyari. Kaso kabobohan at politika ang pinaiiral sa Department of Defense ni Voltaire Gazmin, mga galamay niya sa military, ilang miyembro ng Senado at ng gobyernong Aquino. Sa aking pag-aaral ng Doctorate in Strategic Security, ginagamit ang tatlong bagay, kasama na ang napakarami pang ibang kaalaman. Number one, economics. Number two, cost-benefit analysis. At number three, strategic planning, upang makarating sa tamang desisyon sa military, defense, national security at intelligence. Number one, economics, the art and science of allocating resources or making decisions to allocate resources. Ang paggawa ng mga desisyon upang malaman ang pinakamabuting paraan ng paglalaan ng yaman at kagamitan. Kamakailan lang, bumili ng dalawang Air Force jets ang Philippine Air Force. Ang halaga, lahat ng bibilihin nila, eighteen point nine billion pesos or four hundred two million dollars. Panlaban daw, ek-ek para sa China. Ilan na ang napatay ng China military? At uunahin pa ang pagbili ng jet plane. Yung mga bobo na nagsasabi na sinasakop tayo ng China at kailangan natin ng jet plane, punta kayo sa S M Mall of Asia o sa Robinsons, o kaya punta ka ng McDonald's o Jollibee at bumili ka ng gamot sa Mercury Drug. Lahat ng yan, mga pagmamay-ari ng Filipino-Chinese. Kaya kung ang iniisip mo, sasakupin ng Pilipinas ng China, isa kang bobong Filipino. Kamakailan lang, nagbigay ang Estados Unidos ng one hundred fourteen armored personnel carriers. Libre yun, walang bayad sa mga kano. Kung binigyan ng tig-isang armored personnel carrier ang lahat ng sundalo sa Basilan, kung saan labing walo napatay at limangpu nasaktan, mayroon silang tig-iisang A P C. Walang patay, walang nasaktan, may matitira pang forty-six na A P C. Economics, ang paggawa ng mga desisyon upang malaman ang pinakamabuting paraan ng paglalaan ng yaman at kagamitan. Namatay ang mga bayaning sundalo sa Basilan dahil yung mga nagdidesisyon sa Armed Forces of the Philippines at Department of Defense ng Pilipinas hindi gumagamit ng economics. Puro pamumulitika ang alam, kaya namamatay ang mga sundalong Filipino.